Hello guys, kamusta? Nandito naman tayo sa ating pangatlong video para ma-achieve natin yung ating mga pangarap sa buhay. Last video na pag-alaman natin kung paano natin magagamit yung law of attraction para magamit natin yon sa ating buhay at ma-achieve natin yung ating mga pangarap. Kasi maraming naniniwala sa law of attraction pero hindi nila alam na merong scientific basis yung law of attraction. Ngayon sa video ito, ipag-uusapan natin kung paano natin ma-achieve yung mga goals natin sa buhay. At ano yung mga steps, practical steps, kung paano natin ma-achieve yon. At along the way sa video ito, magbibigay tayo ng mga practical examples at saka mga <laughs> funny examples na alam ko ay makaka-relate kayo. Okay, umpisa na natin. Alam ko guys, marami tayong mga pangarap sa buhay. Ang ilan sa atin talagang gusto natin maging ganito o maging ganyan. Pero habang iniisip natin yon, wala pang 5 minuto ay parang napapaisip tayo na parang, teka, parang next time na lang. O kaya bukas na lang. Parang tinatamad na ako, hindi ko pa sinisimulan. Ayan. So, ano ba yung dapat natin gawin para ma-achieve natin yung mga goal natin sa buhay? Okay, una, doon sa number 1, kailangan nating i-define una yung ating mga goals. Ayan. Kasi, kumbaga parang sa ano yan eh, parang sa paglalakbay. Kapag ka ikaw ay maglalakbay, gusto mong pumunta sa isang bagay o sa isang lugar, di ba kailangan alam mo kung saan ka pupunta? Yung mismong eksaktong lugar o address, kailangan alam mo yun. Kasi kung hindi, eh sure ako, para ka lang magpapaikot-ikot. Papaikot-ikot ikot ka doon sa lugar kung saan mo gustong pumunta. Okay? So dapat yung ating goal ay detailed at specific. Ayan. So, kailangan ay yung goal din natin ay achievable. Hindi dapat mahirap i-reach. At syempre, hindi rin dapat sobrang dali. Ayan. Kasi sa susunod na video, guys, aalamin natin kung ano ba yung tinatawag natin na flow. Ayan. Yung flow kasi, iyan ay isa sa mga ginagamit ng mga atleta, mga matagumpay na mga atleta, successful athletes, para ma-achieve nila yung goal nila. Ayan. Pero ibang topic na yon. Dito muna tayo kung paano natin ma-achieve yung mga pangarap natin sa buhay. Ayan. <clears throat> So, dapat klaro kung saan ka pupunta, di ba? Dapat specific yon, tsaka dapat ay meron kang direksyon. Ayan. So, halimbawa, kung meron kang goal na gusto mong i-improve sa iyong buhay, halimbawa, Gusto kong mag-improve sa aking buhay. Ayan. Lalo na sa 2025, yung mga New Year resolution natin, di ba? So, pwede nating sabihin yun. Kaso may problema dun sa sinabi mong goal. Yung gusto mong maging ma-achieve sa buhay o mag-improve sa buhay. Ayan. Ang problema doon ay masyadong vague yung iyong goal. So, dapat yung goal mo ay dapat ay specific. Ayan. So, dapat ay <clears throat> i-define mo kung ano ba yung parte ng buhay mo, kung saan ka magiging successful. Saan ba yun? Baka mamaya maging successful ka sa pagtulog o kaya sa pag-scroll sa social media, di ba? O sa mga bagay na hindi mo naman talaga gusto, eh baka doon ka mag-achieve. So dapat yung goal mo sa buhay, dapat i-define mo talaga yun. Ayan. So instead na sabihin mo gusto kong yumaman, di ba? Gusto kong yumaman, eh sabihin mo kung paano ka talaga yayaman. Ganun, no? So halimbawa, meron kang target na pagyaman. Ayan, gusto mong yumaman at the end of 2025. Ayan. Hindi sapat na sabihin mo gusto mong yumaman at the end of 2025. Dapat ay meron kang specific amount na target. So at the end of 2025, gusto kong makaipon ng ganitong halaga. Ayan. So dapat meron kang specific target doon sa iyong goal. Ayan. Sabi nga ni Albert Einstein, basahin natin, no? If you want to live a happy life, tie it to the goal, not to people or things. Yan yung sabi ni Albert Einstein. Kaya, halimbawa, kung gusto mong magpapayat, eh baka sabihin mo, gusto kong maging fit ang aking katawan. Gusto kong maging payat ang aking katawan. O kaya gusto kong tumaba. Ayan. Masyadong vague yung iyong goal. Masyadong undefined. Hindi specific yung iyong goal. So instead na sabihin mong ganun, eh dapat specific mo yun. Halimbawa, gusto kong ma-achieve yung 62 kilograms sa aking katawan. Kaya gusto kong pumayat hanggang 55 kilos. Ayan siya. Kasi ang kailangan natin ay ma-visualize natin kung ano ba yung gusto mong mangyari. Ayan. Hindi kasi uubra yung basta magde-define ka ng goal mo tapos yung goal mo is masyadong general. Ayan. So dapat specific at kailangan ma-picture out mo sa iyong isipan kung ano ba talaga yung gusto mong mangyari. Yun yun, no? Alam nyo, merong ginawang pag-aaral dito sa science, sa psychology. Itong sila Professor Erin Shackle at Eleanor Standing, kung saan hinati nila yung dalawang grupo ng mga weightlifters. Alam niyo yung mga weightlifters, di ba? Ayan. So, yung isang grupo ay mag-weigh in sila Mag-weigh sila gamit yung normal na mga equipments, okay? Yung mga dumbbell, yung mga ganon. Tapos yung isang grupo naman, hindi sila gagamit ng equipment, kundi sila ay mag-visualize. At doon sa pag-visualize nilang yun, ay kailangan nag-exercise sila at binivisualize nila na gumagamit sila ng ganong mga equipment. Alam nyo, napaka powerful ng visualization technique na ginawa nila doon sa studies na yun. Bakit? Kasi lumalabas doon sa study nila na almost, more than 35% doon sa grupo kung saan hindi sila nagbuhat, kung saan sila ay nag-visualize lamang, more than 35% sa kanila ay nag-improve. Nag-improve yung kanilang muscle. Bagaman wala silang ginagawang physical na activity, kundi visualization lamang, di ba? So napakahalaga talaga na magkaroon tayo ng visualization techniques. Ayan. So, doon tayo sa ano, no? So, susunod nating example. Halimbawa, meron kang dream house. Ayan. So, dapat i-define mo doon sa iyong sarili. Kailangan i-visualize mo sa iyong sarili kung ano ba talaga yung dream house mo. Ilang floor, gaano kalaki, tapos saan ba siya banda, ano yung paligid niya, ayan. Sino-sino yung mga nandun. I mean, katulad ng ginawa natin doon sa naunang video natin, kailangan feel na feel mo yung binivisualize mo para mangyari yun. Okay? Kasi, halimbawa, gusto mong magpatayo ng pader, tapos ang sinabi mo lang sa isip mo, gusto ko magpatayo ng pader. Anong klaseng pader yun? Anong klaseng wall yun? Baka mamaya, wall na katulad ng mga nakikita natin doon sa ano, sa Pinterest, di ba? Ayan, no? So, baka maging ganun lamang yan. Second na kailangan nating gawin para ma-achieve natin yung ating goal ay kailangan natin ng plano. Plano with a deadline. Ayan. Napakahalaga ng salitang deadline. Alam nyo kasi kapag walang deadline ng isang tao, hindi siya magpupursige para gawin niya yung isang bagay. So dapat talaga kapag meron kang gustong ma-achieve sa buhay, dapat meron kang deadline o yung hangganan kung hanggang saan at hanggang kailan mo lang dapat ito gawin. Kailangan magkaroon ka rito ng target date. So, alam nyo ba, mga katropa, kung ano yung meaning ng salitang deadline? Ayan. Yung deadline kasi, yan ay English word, pero yung deadline kasi nung araw sa Amerika, pag sinabing deadline, yan ay isang linya doon sa prisoners area, sa preso, kung saan kapag lumagpas yung mga preso doon sa deadline na tinatawag, sa isang linya, papatayin sila doon, babarilin sila. Ayan. So bawal sila lumagpas doon. Kaya tinawag yun na deadline kasi yun ang hangganan. Hanggang doon <laughs> lamang sila. Yung deadline na word, eh, na-adapt na natin at nagamit na natin sa ating ordinary English. At sinasabi na kapag ang deadline ay tumutukoy ngayon sa date, so, sa petsa. Ayan. <clears throat> Ngayon, ito yung mga tips ko sa inyo para lalo nyong ma-achieve yung mga gusto nyo sa buhay. Kailangan ay maging realistic tayo. Ayan. Pag sinabing realistic, huwag naman sobrang laki o hindi achievable yung ating goal. Kailangan abot kaya natin yan. Okay? And then number 2, kailangan push yourself. Kailangan mo talagang i-push o kailangan mo talagang pag-igihan yung sarili mo. Kailangan mong itulak para gawin yung isang bagay na yan. And then number 3, kailangan natin take action now. Yan. Hindi kailangan maghintay bukas o kaya susunod na linggo, susunod na buwan. Kailangan ngayon na. Kung gusto mong ma-achieve yung goal mo, ngayon na, umpisahan mo na ngayon yon habang ginagawa natin itong video ito. Okay? Sabi nga doon sa isang quote, you don't have to be great to get started, but you have to get started to become great. Okay? So napakagandang quotes nun. Quotes nun. Ayan. So halimbawa, gusto mo talagang mapababa yung timbang mo, di ba? Gusto mong mag-exercise. Ayan. Eh, kailangan magkaroon ka ng specific goal. Tapos pangalawa, magkaroon ka ng deadline. Sabihin natin, kailangan sa loob ng isang buwan, sa petsang ito, kailangan makaganito akong number of exercises. Ayan siya. Kasi baka mamaya, exercise ka na exercise, tapos bigla kang tinamad, eh hindi ka na maka-exercise, sasabihin mo, bukas na lang, kaya sa susunod na lang. Ganun siya, di ba? Ayan. So number 3, nasabi ko na ito kanina, pero isa sa pinakamagandang gawin after nung second step, yung tinatawag natin na visualization. Kailangan lagi nating ma-visualize yung ating goal. Okay? Ayan. Yung goals mo kasi, kailangan nandun yun sa mind mo para lagi kang motivated. Minsan naranasan nyo na ito mga katropa, no? Minsan motivated kayo, motivated na motivated kayo, tapos after mga ilang buwan, di ba parang nawawala na yung motivation ninyo. Tipong parang ayaw nyo nang gawin yung isang bagay. Ayan. Kasi biglang nawala yung visualization ninyo. Habang binivisualize ninyo yung inyong mga pangarap sa buhay, eh lalo kayo magpupursige para gawin nyo isang bagay na yun. Halimbawa, gusto nyo talagang mag-travel, di ba? Gusto nyo pumunta sa isang lugar. So, kailangan patuloy mong i-visualize yung lugar na pupuntahan mo, yung bahay na tutuluyan mo, yung kusina na paglulutuan ninyo, yung itsura ng lugar, ng resort, Di ba? Kailangan ma-visualize mo yun hanggang sa maging closer sa katotohanan. Ayan. Alam nyo sa law of attraction, kapag alam mo talaga yung gusto mong i-attract, eh, mangyayari talaga sa'yo yun. Okay? Halimbawa, naalala ko lang, no? Halimbawa, gutom ka talaga. Ito, applicable din to sa atin, no? Hindi lang sa law of attraction. Gutom ka talaga. Saan ka na-attract? Di ba doon sa kusina o sa pagkain? Ganon din yung visualization. The more na visualize mo yung bagay na gusto mo mangyari, eh, mas mapapalapit ka sa katotohanan na mangyari yun. Okay? So, <clears throat> sabi nga doon sa isang quote, life is like a camera. Focus on what's important, capture the good things, and develop from the negatives. And if things don't work out, just take another shot. Ayan, napakaganda ng quote natin na to. Pang-apat na steps na kailangan natin gawin after ng visualization ay tinatawag natin na break down the steps into smaller goals. Ayan siya. I-break down mo yun, unti-untiin mo. Kasi kapag ka, halimbawa, meron kang goal, gusto kong yumaman. Ayan. Una, kailangan maging specific ka, di ba? Kailangan meron kang target na pera. Baguhin mo yon. Maglagay ka ng goal na specific. Gusto kong yumaman, gusto kong magkaroon ng halagang 10 million at the end of 2025. Ayan siya. So, yung goal na yun, kailangan, siyempre may mga plano ka na, may mga deadline ka na, di ba? So, dapat, doon sa mga deadline na yun, unti-unti mo pa rin. Kailangan i-breakdown mo siya into small steps. Ayan. So, halimbawa, itong week na to, week number 1, week number 2, ano yung goal ko? Week number 3, ano yung kailangan ko ma-achieve? Week number 4, ganon. Bakit ganon? Kasi, alam nyo, kapag meron tayong goal, usually na-overwhelm tayo, di ba? Kumbaga parang sobrang laki ng goal natin, eh, tinatamad na tayo. So, hindi mo namamalayan kapag meron kang mga small steps, unti-unti nakakarating ka na doon sa pupuntahan mo. Ganun yun, no? So, bigyan ko yung example. Meron kasabihan sa English na eat the elephant first. Ayan. Kainin mo daw muna yung elepante sa unang pagkain. Bakit? Kasi ganito yan. Kung halimbawa, meron kang gustong gawin, eh yung gagawin mo, eh parang ang hirap gawin. Ang kailangan mong gawin is gawin mo yung sa unang part ng iyong paggawa, kailangan mong unahin yung pinakamahirap na part. Ayan. Unti-untiin mo yung mahirap mo ng part, tapos susunod, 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 susunod. Hindi mo namamalayan, eh, umaabot ka na pala dun sa iyong goal. Ayan. Sabi nga ng isang quote, eh, sometimes the smallest step in the right direction can be the biggest step of your life. Ayan siya, no? Ayan. <clears throat> So, kahit yung mga simpleng bagay lang, kunwari yung pag-ayos ng kwarto, ayan, yung pag-arrange ng mga bagay sa kwarto mo, o kaya yung paglinis ng sasakyan, ano pa ba? Yung Mga simpleng bagay ang paghuhugas ng mga plato, di ba? Kung yan ay gagawin mo ng sabay-sabay, ma-overwhelm ka talaga. Kailangan sa isang particular na gagawin mo o goal mo, kailangan unti-untiin mo yun. Ayan. Hindi mo na mamalayan, natatapos ka na pala. Kasi kapag ka, bawa, sabay-sabay mong ginawa yun, bawa yung paglilinis ng kwarto mo, na-overwhelm ka, di ba? Hindi mo namalayan, 3 oras ka pa lang nakatulog. <laughs> Ayan, no? So, hindi mo namalayan yun. So, guys, ganon. So, yun yung paraan ko para ma-achieve ko yung mga goals ko sa buhay. At conclusion tayo, sana kailangan ay mag-set kayo ng goals kapag meron kayong gustong gawin sa buhay. Tapos, kailangan ay realistic yung goals ninyo. Hindi masyadong mahirap, hindi rin masyadong madali. Yan. Tapos, kailangan nyong i-visualize yan. Kailangan nyong i-visualize. Okay, tapos maglagay kayo ng deadline. Kasi kapag walang deadline, ay hindi kayo mapupursige. At yung pang-apat, kailangan doon sa mga goals ninyo, hatiin nyo sa mga sub-goals, hatiin nyo yung oras ninyo, unti-untiin ninyo yung week by week, o kaya day by day. Hindi mo na mamalayan, dumarating na yung panahon, nandun ka na pala sa pinaka-goal mo. Ayan. So, matatapos na kasi yung 2025, guys. Ay, sorry, 2025 tuloy. 2024. At magto 2025 na po. Ayan. At marami na naman sa atin ang magsiset ng mga goal sa buhay. At hopefully, makarating itong video ito sa inyo. At yun nga, makatulong ito para ma-achieve ninyo yung goal ninyo sa 2025. Okay, good luck at kaya nyong gawin yan, mga katropa. Makikita ulit tayo sa susunod nating video. Okay?